Samahan niyo ako guys. Tuturuan natin ang tatay ko para mag-diet. Masyado nang lumalaki ang kainin.
Ano naman naisip mo yung?
Masyado na malaki dyan ni Daddy.
Wow, nagsalita ang piggy, piggy ah. Nagsalita ang piggy ah.
Bakit ba?
Ikaw, magda-diet ka rin.
Wala sa usapan yun.
Wala sa usapan.
Si Daddy lang pinag-uusapan natin dito.
Balatan mo na, ang bagal mo naman magbalat.
Hinahanap ko yung papalat niya nilagay. Ito pala. Dito na ako magbalat.
Kung saan-saan nagpupunta to, ano baliw. Bakit pipino?
Siyempre, ito lang. Gusto mo to?
Huwag na yan na. <laughs>
Ewan ko lang madura-dura si Tito ya.
Hindi niya malulunok yan. Sayang lang.
Ikaw, kalahatiin mo rin.
Ay, sige. Sama natin yan.
Diet talaga yan?
Pang-diet to. Eh, di marunong mag-diet si Daddy. Ako na magtuturo sa kanya.
Tuturuan mo sa diet.
Yes.
Pipino, eh, ano tong manok dito na binili ni? Anong gagawin dito?
Uulamin natin yan. Eh, para di makakain si Daddy, may tricks ako.
Ah,
Malalaman natin yan mamaya.
Oo.
anong tricks mo?
Kailangan ito yung makain niya.
Ay, ganon.
Oo. Mamaya malalaman yung tricks ko.
Ayan. Wala ka namang magawa, no?
Kala ko baligtad na naman eh.
<laughs>
Ano lagay mo ng pipino?
Nakuha mo ko.
Ito na lang. Pwede na to. Paano ba ang slice mo?
French fries.
Ah, french fries. <laughs> Paba?
Paba.
O, dito na lang.
Yes, chef na ako eh.
Tama-tama.
Uy, gagi. Diyan!
Oh, ganun-ganun mo.
What's that?
Oo. Parang ang laki naman masyado. Okay na yan? Okay na yan!
Ibang klaseng French fries to. Sayang. Sama natin to. Eh, kakain tayo ng kanin siya. Ito lang dapat kainin niya.
Ayan lang kakainin niya.
Itong gawin niyang ulam.
Eh, paano makikita niya? Hindi pipiliin niya to.
Takpan mo yung mata.
Natatakpan.
Ang galing.
<laughs> Okay na yan. Marami na yan, ah.
Okay na yan?
Oo.
Di siya mabubusog dito.
Oo, paano gagawin sa manok?
Ah, isasama natin to.
Salbahe ka.
<laughs> Salbahe ka.
Oh, hindi. Pang pinagdadayet na tatay ko, salbahe pa.
Oo, pinagda-diet nga naman niya.
Ah.
Ang sweet mo naman pala mag-alaga.
Yes! Naaawa lang kasi ako kay Daddy.
Oo, gusto niya,
Tumataba na.
para ano layo sa sakit, no?
Tsaka wala akong kati sa pagkain.
<laughs>
Pag may pagkain ako, pengi, pengi, pengi.
Eh, di ikaw na lang tataba.
Sexy pa to.
Sexy pa to. Pigi ka na nga eh.
Piggy. I'm not, no? Di ba ito kasi kailangan pagbalatan yung loob? Sama ko na kaya to.
Huwag naman. Salbahe ka talaga. Uy, ang kalat mo naman!
Di <laughs> pa pala nakabukas.
Puno na yung basurahan natin, oh.
Puro kasi pagkain, kain kayo kain.
Asa ba si Tito? Tatawagin mamaya?
Mamaya na, nandun sa kwarto.
Yari na naman <laughs> kayo dun magdanay.
Hindi yun. Bakit? Pinagdadayo daw siya pagalit.
Ihuli mo pakain yan.
Oo.
<laughs> Alam, pait.
Okay na yung isang ganyan yung.
Naaawa ka ba?
<laughs>
Ikaw na lang kumain.
Huwag na, o sige, para manguya niya. Yan. Grabe, ang pait niyan.
Ang tigas naman nito. Manguya niya ba to?
Daaw, sunod sa tito, sa daddy mo eh.
Baka bigla kang palayasin.
<laughs>
Hindi, may kakampi ako si tita.
Ah, walang palag yun.
Sabi ko, pagtanggol mo ako, tita.
Okay na yan. Uy, ang dami na niyan.
Pagtanggol mo ako, tita.
Hindi siya mabubusog dito.
Nagbibideo lang.
Doon.
Uy, grabe, ang dami na, oh.
Okay na yan yung, hindi niya maubos yan. Siyempre, una pakain mo muna yung ano.
Oh, pipino muna.
Okay na to.
Ihuli mo yan.
Okay na to.
Okay na yan.
Oo.
Okay na yan.
Patapos yung manok. Papaamoy-amoy mo ba ito?
Hmm.
Amoy-amoy.
Ba't mo alam yung tricks ko?
Parang siyempre, hindi mo ipapakain yan eh.
Tap. Ako na magtako na. Tara, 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 tara.
Dali. Andiyan na pala. Be! Be! Halika!
Ano naman?
Halika, dali! Bilisan mo! Bilisan mo ba? Bilisan mo, dali!
Ano naman yun?
Tuturuan ka ng Leo mag-ano!
Mag-diet.
Mag-diet! Tara dito.
Bilisan mo! Tapos ano, iba-blindfold ka niyan.
Oo, kakain na tayo. Kailangan mahulaan mo yung pinapakain ko sa'yo.
Parang gano'n na din yan.
O, dali.
No!
Bilisan mo na!
Baka mamaya pagkain na ng...
O, ayan o, manok, o.
Oh,
Ah.
ang dami pa ng manok ko.
Oo nga.
O, manok yan. Kukunin natin. Kukunin, ano mo na.
Kunin mo yung maraming, maraming manok.
Baka mapahamak na naman ako dito, ha?
Pagka, manok na nga!
Yung pising mo.
Tuturuan ka.
Gusto mo ako kumain?
Tuturuan kayo, no? Ang dami, oh.
Tuturuan mag-diet.
Oh, tuturuan ka niya mag-diet.
Paano tuturuan mag-diet kung papakain naman sa akin?
Ay, manok.
Kaya nga ituturo sa'yo, eh.
Basta, may tuturo nga ako sa tricks.
Nawala yung ilong, tita ay.
Ba't naka-blindfold pa?
<laughs>
O, game! Game!
Oh.
Hawak na lang ako.
M?
Oh.
Kakainin ko yan.
Oh, siyempre.
Oo, syempre.
Malalason yan, ha?
Hindi malalasan to.
Wala.
Amay nga.
Baka malalason yan.
Oh, amuyin mo, amuyin mo.
Nga.
Oh,
Ang sarap, ah.
Mabango yan.
oh nga.
Ah. Mmm. Ang sarap. Ang sarap, no?
Sarap, di ba?
Ganyan ba mag-diet?
Ang sarap.
Oh, ganyan mag-diet.
Oo, masarap to. Amay, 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 amay. Ah! Mmm.
Sarap. One
Ah.
Sarap.
more, one more.
One more, one more.
One more.
One more. Ah!
Mmm.
Ang sarap nun. Kakainin ako.
Ay, kainin mo, sayang!
Kahit naman yan! Diet mo yun!
Oh, hindi na. Oh, ito na.
Oh, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na.
Nakampleto naman eh.
Ah!
Ito na. Oh.
Ah! Ah! Mmm. Ang sarap! Flavor! Anong flavor? French fries? Ano?
Mmm. Sarap, no?
Sarap.
Ah. Mmm.
<laughs> Ang sarap ng manok.
Ano naman yung ano?
Yeah, busog ka na. Kain na tayo. Tapos si Daddy kumain.
Kain na tayo.
Oh, tayo, kain na.
Kain na, nabusog ka na.
Busog na siya.
Doon ka na, kinakain na kami.
<laughs>
Doon ka na, ito. Oo, baon mo doon sa...
Ano yun, ba't nilagay niyo ang palaya eh?
Oh, doon ka na, kakain na kami.
Ang diet ka nga dito eh.
Dapat pala sinawsaw ko dito. Yan, very good. Good boy. Good.